Hello mga kalodi, magandang umaga sa inyo. Bali isa sa inahin natin nagkaroon ng tibak. Bali first time ko lang mga kalodi naggamot ng tibak ng manok. Bali dito ko na-test sa ating inahin. So bali last week ko lang ito na ginamot. So titingnan natin kung ano nga ba yung improvement ng ating paggamot. Since first time ko lang mag, mag maggamot ng tibak. So ginamitan ko lang ng nipper. Tapos tinanggal ko yung maitim na bumibilog dito sa pinakailalim na kanyang paa. Kasi nakita ko sa yung manok na ito, paika-ika yung lakad. Tapos ang laki pa ng kanyang paa. Okay? So ito mga kalodi, titingnan natin. Tingnan natin mga kalodi yung kanyang paa rito. Bali, ginamitan ko lang ng medicinal tape para di po madali-daling ano, matanggal ang manok. Kasi makapit kasi yung medicinal tape. Bali, nilagyan ko pala ito mga kalodi, yung pagkasugat ng manok, um, nilagyan ko ng amoxicillin, yung powder. Hinati ko sa dalawa, tapos binudburan ko ng amoxicillin. Tingnan natin mga kalodi yung development natin paggamot dito. So ito na siya mga kalodi. So ating titingnan dito yung kanyang tibak, nag-dry na. Yan po, at hindi na po namamaga yung kanyang paa like dati na sobrang maga po nito ng paa. Yan. So ito na po yung development ng ating pagtanggal. Kinuha lang natin yung pula, yung kulay itim na bilog dito sa loob at nilagyan natin ng tape at nilagyan ko rin ng cotton para kahit papaano di po mapasukan ng dumi. So ito, ito na po mga kalodi yung development. Di ko lang alam kung one hundred percent na magaling na to, pero at least papano hindi na po namumula at namamaga yung paa ng manok. So yun ang mga kalodi.